Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko ay ating pag-uusapan at ating aalamin kung ilang oras nga ba nagtatrabaho ang mga Pilipino seaman sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So kung interesado ka sa video na ito mga kabuhay barko ay ipagpatuloy mo lang ang iyong panonood para magkaroon ka ng idea kung ilang oras nga ba nagtatrabaho ang mga Pilipino seaman sa barko. So bago ko umpisa ng video na ito mga kabuhay barko, intro muna tayo. Let's go!
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride.
Mga marino,
Halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So ayun guys, balik tayo ngayon sa ating topic kung ilang oras nga ba nagtatrabaho ang mga Pilipino seaman sa barko. Bawat rank mga kabuhay barko ay may iba't ibang oras ng trabaho sa barko. Unang-una mga kabuhay barko, unahin natin yung mga ratings, lalong-lalo na yung mga fitter, ordinary seaman, able seaman, oiler, and wiper, engine cadet, deck cadet. So ayan guys. So unahin ko guys yung fitter. Ang trabaho ng fitter mga kabuhay barko, normally talaga yan kahit saan barko, kahit saan kumpanya. Ang trabaho ng fitter o welder sa barko, ang oras lang ay eight to five. So minsan may company minsan mga kabuhay barko na six to five or six to six ganyan. So normally talaga mga kabuhay barko is yung normal na trabaho eight to five, and then pag lumampas na sila doon mga kabuhay barko sa eight to five na yon is meron ng tinatawag na overtime. So yung overtime na yon mga kabuhay barko, babayaran ng isang welder sa barko kapag lumampas sila or open overtime yung kanilang kontrata. Kasi minsan mga kabuhay barko, nakadepende rin yan sa isang shipping company kapag open overtime ang isang fitter o welder. So kapag lumampas sila ng eight hours sa isang araw is babayaran na sila. So minsan kasi mga kabuhay barko, meron yan tinatawag na guarantee. Kumbaga mga kabuhay barko, for example sa dati kong kumpanya na Grey Company, ang H S namin or guarantee overtime is abot ng one hundred three. So kapag lumampas yung one hundred three na yun mga kabuhay barko, automatic yun, babayaran ng isang shipping company sa isang filter, sa isang fitter o welder. So proceed naman tayo mga kabuhay barko sa able seaman or yung tinatawag na E B. So kadalasan mga kabuhay barko, ang able seaman ay nagjo-duty yan sa bridge, lalong-lalo na sa gabi yung kasi para may kasama ang mga para may kasama yung mga opisyal sa bridge. So ang trabaho ng Able seaman mga kabuhay barko sa bridge is sila yung nagtitimon or look out sa bridge. So for example mga kabuhay barko, lalong lalo na kapag ma-traffic sa lugar na pupuntahan ng barko sa isang bansa, lalong lalo na kapag ka-approaching, so pinapa-duty na yan yung mga able seaman mga kabuhay barko. Pero kapag ka naman malayo ang biyahe, minsan may mga barko na di man yung mga yung mga A B, pero kapag ka malapit ng dumikit, one day or two days before is pina-duty na sila. So ang oras ng trabaho ng mga able seaman, nag-uumpisa yan sa, may nag-duty yan ng eight to twelve. So sa eight to twelve niyan ay apat na oras ang able seaman. eight to twelve, meron twelve to four at meron four to eight. So rotation yan mga kabuhay barko hanggang sa matapos ang kontrata. So normally ang trabaho ng able seaman sa isang araw is eight hours lang din. Pero mga kabuhay barko, binabayaran din ng able seaman kapag sila ay sumubra na sa guarantee oras o sa guarantee sa kontrata nila. So for example mga kabuhay barko, lalampas lang ang isang able seaman sa oras kapag sila ay araw-araw nag-overtime. So for example, ang eight to twelve na duty, duty sa umaga ng eight to twelve sa bridge, and then kadalasan dyan mga kabuhay barko, yung A B na yan, after ng lunch, one o'clock hanggang three o'clock in the afternoon is mag-overtime yan at least two hours. So depende yan mga kabuhay barko sa patakaran ni chief mate or ni kapitan sa, at sa shipping company. Kasi minsan mga kabuhay barko, may nasakyan ako na four hours yung retain ng mga able seaman. So kapag four hours mga kabuhay barko, medyo malaki yung overtime ng mga yan kapag araw, araw-araw is pumapatak ng four hours yung kanilang overtime. So kumbaga excess, malaki yung magiging excess nila sa guarantee. So kadalasan kasi mga kabuhay barko talaga sa mga sa ngayon ha, mga kabuhay barko, at least two hours lang yung retain or yung tinatawag na overtime ng isang able seaman sa barko. So kadalas, lalong-lalo na mga kabuhay barko kapag ka, pero depende rin kasi minsan mga kabuhay barko, hindi ko rin kasi masabi minsan, lalong-lalo na kapag ka maglilinis ng bodega, lalong-lalo na kapag nasakyan ng isang able seaman is bulk carrier. So kapag malapit na ng biyahe nila, minsan six to six yung mga kabuhay barko, minsan diretsuhan pa yan. Minsan naabot ng sixteen hours. So may, sa sixteen hours na yun mga kabuhay barko sa isang araw, for example, ngayong araw na to umabot sila ng sixteen hours. So yung eight hours automatic overtime na yan mga kabuhay barko. Kaya malaki din ang sasahodin ng isang able seaman kapag ganun tuloy-tuloy o ilang araw silang straight na sixteen hours. Kasi mga kabuhay barko, kapag mahirap ya, ang mahirap kasi mga kabuhay barko sa isang able seaman kapag yung malapitan na ang biyahe and then For example, pitong bodega or siyam na bodega ang nasakyan ng isang able seaman. So napakalaking bodega niyan at napakarami. So kailangan nila talagang mag full force doon, maglaan ng oras para matapos, matapos agad yung mga bodega na yan. Pero mga kabuhay barko, ang kagandahan kasi dyan, after matapos ng paglilinis ng bodega is meron silang tinatawag na extra money. So yung extra na yan mga kabuhay barko, hindi ko na yan sasabihin kasi ano na yan eh, depende na yan sa management ng company kung magkano yung extra nila. So ang topic lang naman natin ngayon is sa oras, kung ilang oras nga ba nagtatrabaho ang mga crew sa barko. So punta naman tayo mga kabuhay barko sa deck cadet at sa O S. Ito ka, mga kabuhay barko, kadalasan same lang naman ang oras itong deck cadet saka O S. At kadalasan mga kabuhay barko, eight to five lang itong mga to. Pero depende na rin minsan kasi ang deck cadet mga kabuhay barko is walang overtime yan. Normally yan eight to five or kadalasan, kadalasan pa nga mga kabuhay barko sa deck cadet is uh, bridge lang naka-duty. Lalong-lalo na kapag mga puti yung nasampahan ng isang deck cadet. So hindi yan, hindi yan magtatrabaho sa kuberta, on bridge lang yan kasi yan yung mga tinatawag na deck officer in the future mga kabuhay barko. So normally kapag O S ka naman, minsan six to six ganyan. So depende mga kabuhay barko, pero automatically meron siyang dalawang oras pa rin na overtime mga kabuhay barko. So magpo-proceed naman tayo mga kabuhay barko sa makina. Lalong-lalo na sa oiler mga kabuhay barko. Ang oiler kasi mga kabuhay barko, same lang din yan ng able seaman. Merong nagjo-duty ng four to eight, eight to twelve, and twelve to four. So rotation din yan mga kabuhay barko hanggang sa matapos ang buong kontrata ng isang oiler. So kadalasan mga kabuhay barko is nasusunod naman sa oiler ang tamang oras kasi lalong-lalo na kapag walang i-maintenance o walang overhauling sa makina, nasusunod talaga yung tamang oras. So kadalasan mga kabuhay barko, duty ang isang oiler sa umaga ng eight to twelve, and then kapag lalong-lalo na kapag nagkataong Sabado, Linggo, Saturday and Sunday. So walang overtime yan mga kabuhay barko, hindi nagpapa-overtime ang mga engineer. Depende na lang minsan kasi may mga emergency mga kabuhay barko, kaya napipilitang magpa-overtime ang mga engineer. Pero mga kabuhay barko, once kasi nag overtime ng Saturday and Sunday ang isang oiler is automatic overtime kasi lahat yan mga kabuhay barko. Kumbaga holiday yan kasi yung Saturday and Sunday. So babayaran yan. For example mga kabuhay barko, nag-duty ang isang oiler ng four to eight sa umaga and four to eight sa hapon. So meron na siyang eight hours, eight hours na overtime. Eh kung mag-retain pa siya ng two hours mga kabuhay barko kasi for example may emergency na ginawa ang isang oiler. So another two hours, so it means Automatically, ten hours yung magiging overtime ng isang oiler sa isang araw kapag Saturday and Sunday. Pero kapag Monday to Friday naman mga kabuhay barko, ang normal lang na overtime ng isang oiler is two hours per day ang overtime mga kabuhay barko. So sa wiper naman saka sa engine cadet mga kabuhay barko, is same lang din, same lang din sila mga kabuhay barko kasi kadalasan naman mga kabuhay barko kapag wiper and engine cadet is mga D-man yan. So depende na lang din sa isang shipping company kung ano ba yung mga sistema nila kasi normal, normally kasi sa current company ko ngayon is D-man sila. So eight to five lang. Pero minsan depende rin sa ano kasi mga kabuhay ko, depende sa sitwasyon kasi lalong lalo na kapag bubunot ng makina mga kabuhay barko at mga emergency na kailangan tapusin, lalong lalo na kapag container vessel yung nasampahan ng isang wiper at isang engine cadet. So mauobliga silang mag-overtime. Minsan kasi hindi nasusunod din yung tamang oras mga kabuhay barko. Depende na lang din yan sa mga makinista nila or sa engineer nila kung bibigyan sila ng overtime. So normally talaga it is eight hours lang ang working hours lang ng engine cadet at isang wiper. Pero minsan kasi mga kabuhay barko, isingit ko na rin at isama ko na rin. Total nabanggit ko na rin yung trabaho ng wiper kasi minsan nagjo-duty din yan. May, may mga barko kasi na dalawang oiler lang at isang wiper. So minsan kadalasan, kadalasan mga kabuhay barko nagjo-duty din ng wiper and then may overtime din siya. So babayaran din naman siya ng isang company kapag nag-overtime siya ng at least two hours per day. So sa, sa video na to mga kabuhay barko ay sasama ko na rin yung mga opisyal at mga chief cook kung ilang oras din ang trabaho nila. So normally mga kabuhay barko, lalong lalo na kapag, kapag kapitan, chief officer, second mate, third mate. So kadalasan yan mga kabuhay barko, eight hours lang nagtatrabaho yung mga yan. Yan yung normal working hours nila, eight hours lang. So minsan si kapitan mga kabuhay barko is depende sa ang, kumbaga si kapitan hawak niya yung oras niya kasi lalong-lalo na kapag sa mga reporting, minsan gabi siya, may kapitan na gabi nagre-report. Kumbaga nakadepende yan mga kabuhay barko sa kay kapitan kasi hawak naman niya yung oras sa barko. Pero si kapitan mga kabuhay barko is twenty-four hours siyang nagtatrabaho. Kumbaga nakaabang lang niya sa mga mensahe galing sa opisina. So at least kahit papaano mga kabuhay barko, hindi siya pressure sa oras niya. So ang susunod ko mga kabuhay barko is yung taga kusina, si Chief Cook at si Messman. So si Chief Cook at Messman mga kabuhay barko, normally yan, nagtatrabaho yan ng six A M to six P M. So minsan inaabot pa yan ng seven o'clock in the evening mga kabuhay barko ang messman sa Chief Cook. Kasi minsan mga, mga kabuhay barko, after nila mapakain ng lahat ng crew, maglilinis pa yan ng gali. So uh, ang, ang normal kasing kainan ng mga crew sa barko mga kabuhay barko is Hanggang alas singko, hanggang five P M yan mga kabuhay barko, ang kainan ng crew sa barko. So after nun mga kabuhay barko, nagkain na lahat ng crew. So si messman at si chief cook is maglilinis pa yan ng kanilang kusina or gali. So minsan abutan sila ng dalawang oras, alas sais or alas siyete. So maximum na yan alas siyete mga kabuhay barko. Minsan, pero ang kagandahan kasi sa chief cook mga kabuhay barko is meron pa rin silang pahinga. From six A M to twelve noon, and then one o'clock to three o'clock, three P M is pahinga sila niyan. Babalik sila, pwede mo silang bumalik ng alas kwatro or depende sa isang chief cook. Kasi minsan mga kabuhay barko, nakikita ko yung chief cook, three thirty na minsan sila nagluluto. So oras ng mga chief cook na trabaho nila sa barko is twelve hours yan mga kabuhay barko. Pero minsan nga ten hours lang mga kabuhay barko, hindi naman totally talaga twelve hours. Kumbaga twelve hours lang minsan silang gising. So ang isusunod ko mga kabuhay barko is yung mga makinista or engineer. So kadalasan naman mga kabuhay barko, lalong-lalo na kapag mga makinista at engineer, lalong-lalo na kapag mga bago pa yung barko, is standard na sa kanila ang eight hours. So from eight A M to five P M. So yun yung tamang trabaho ng mga engineer mga kabuhay barko. Pero ang sa mga engineer kasi mga kabuhay barko, meron diyang naka-duty, lalong-lalo na kapag unmanned. So minsan hindi ko rin ma-estimate kung anong ilang oras yung magiging trabaho nila sa sa makina, kasi kung wala namang alarma sa makina sa gabi, so hindi nila kailangang bumaba kung sino yung naka-duty engineer. Pero ang normally talaga niyan is eight to five lang mga kabuhay barko ang trabaho ng mga engineer. And then kung halimbawa ngayong araw na to, ang naka-duty is si port engineer, so kung may alarma sa gabi, si port engineer lang yung bababa sa makina. So siya yung mauobligang bumaba sa makina mga kabuhay barko. So yun lamang mga kabuhay barko for this video. Sana nagkaroon kayo ng idea kung ilang oras nga ba nagtatrabaho ang mga Pilipino seaman sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para, para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.